Nandito tayo ngayon sa gate ng Ateneo point five sa may Katipunan kung saan nga ay nagsasagawa ng kilos protesta ang iba't ibang grupo.
Busina! Busina! Para sa hustisya! Busina! Busina!
Ito nga ay matapos na naaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay nga yan sa I C C dahil nga yan sa E J K o yung kanyang war on drugs. Kung makikita nga natin sa ngayon ay nagsasagawa sila ng candle lighting. Ito nga ay nagkaroon sila ng padasal at dinadasal nga nila na makamtan ang hustisya para sa lahat ng mga biktima noong panahon ng E J K at yung panahon ni Rodrigo Duterte o ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mensahe mula sa opisina ng Pangulo ng Sangguniang Mag-aaral ng Ateneo de Manila. Isang makatarungang gabi po sa ating lahat. Lubos kaming nagpapasalamat sa pagtindig kasama ng ating kapwa mamamayang Pilipino na lumalaban sa katiwalian, karahasan at kasaunan ng mga rehimeng Marcos Duterte.
Kung makikita nga natin, ngayon iba't ibang grupo ang nandito. Nandito yung Akbayan Youth, nandito rin yung Tindig Pilipinas, at kung makikita rin natin, andito ay iba't ibang matanda, bata, nagsama-sama na nananawagan ng hustisya.
Sa pagkakaaresto kay Duterte, napatunayan nating may pangil pa ang batas.
At ngayon nga itatawagan natin, ito ay inorganisa ng ng grupong Tindig at aalamin natin kung bakit nga ba sila nagkaroon ng kanilang kilos protesta.
Napatunayan nating may pag-asa pa. Higit sa lahat, napatunayan nating may lakas at laban ang tunay na puwersa ng masa. Sa patuloy nating panawagan sa katarungan para sa libo-libong biktima ng karahasan sa pamumuno ng rehimeng Duterte, mas
Narito si Sir. Sir, alamin natin. Andito si Sir. Si Sir Uy, kayo po ang lead convener po sa...
Ay, isa, so, isa po akong convener ng Tindig Pilipinas, isa sa mga grupo po na nagpa-participate sa candlelighting and noise barrage po natin ngayong gabi.
naipakita pa natin ang tunay na pagkakaisa sa kabila ng mga pagbabanta at pangamba.
Opo.
Kaisa ang Student Council Alliance of the Philippines, ang ating
Bakit po naging selebrasyon ito pong ginagawa natin kilos protesta?
Well, ano po, yung iba-ibang grupo dito, yung, uh, yung mga student councils po ng Ateneo, U P Diliman, uh, U P Open University, ng Miriam College.
sanggunian ay tumitindig sa laban ng ating bayan para sa minimithing mapayapa, makatarungan at makamasang pagbabago para sa buong sambayanang Pilipino.
Uh, for the last, ano ho, for the last eight years po, um, nananawagan ng hustisya para sa lahat ng pagpatay, lahat ng E J Ks, lahat ng pang-aabuso ng Administrasyong Duterte.
Maraming salamat. Patuloy tayo sa laban at kailanman hindi pasisiil sa sinuman.
At ngayong araw po, um, after ano ho, eight years of darkness, nagkaroon ng liwanag, nagkaroon ng pag-asa dahil na-serve na nga ng warrant, yung warrant, yung warrant ng I C C laban kay Pangulong Duterte.
Mabuhay ang mga mag-aaral! Mabuhay ang mga lumalaban! Mabuhay ang katarungan!
At sana, kagaya nga ng sinasabi ng kabataan ngayon, sana tuloy-tuloy na yan hanggang I C C. Sana hindi mag-delay yung, uh, proseso ng hustisya.
So ito sir, ano-ano ang mga grupo yung magkakasama po ngayon dito?
Ang tao! Ang bayan!
Yun po, so yung mga grupo na nandito po, uh, pangunahin na po siguro yung mga estudyante ho, yung estudyante ng, uh, Ateneo de Manila University kung saan yung venue natin ngayon.
Ngayon ay lumalaban! Busina! Busina!
Nandyan yung sa Miriam College po, nandyan yung mga, uh, kapitbahay ng Ateneo sa U P, yung U P Open University.
Busina! Busina!
Saka meron din po yung mga civil society organizations, kagaya ng Tindig Pilipinas.
Busina! Busina!
May, andyan yung Every Woman po na nabuo laban sa mga, um, masiselang salita ni Rodrigo Duterte laban sa kababaihan.
Busina! Busina! Bago rin po tayo magtapos, ay nais din po namin i-acknowledge ang mga um, dumalo sa ating um, mobilisasyon.
At saka nandito rin po yung ibang mga, uh, party list groups po, yung Kabataan Party List, yung Akbayan Party List, M L Party List po.
Nais po namin um, um, kilalanin ang, pre ang presence po dito Ng Akbayan, Akbayan Youth, Tindig Pilipinas, Project Paghilom, Every Woman,
So iba-ibang grupo po yung nagsasama-sama ngayon para unang ipagdiwang yung progress sa ano tungo sa hustisya, pero also para manawagan na sana tuloy tuloy na ito.
Opo, salamat po, Sir Dean.
Kabataan Party List,
Opo.
Thank you very much.
So ngayon nga ay patuloy pa rin nga isinasagawa yung kilos protesta dito.
League of Filipino Students Katipunan, One Big Fight for Democracy and Human Rights, Ateneo Political Science Department, Partido Pandayan,
Ito nga raw ay matapos ang mahigit walong taon na hustisya na nakamit nila at hiniling pa nga nila ay sana nga ay maaresto at makamit ang hustisya sa lahat ng E J K victims. Ito muna ang latest mula dito sa Katipunan.